Hello po. Ito na naman po si Aling Marie. Magandang hapon po. Ako lang po ay may konting mensahe sa nangyayari sa ating paligid. Ayan, uso na naman po ang census kasi magkaka-eleksyon na. At naglalabasan na po ang mga baho ng mga senador at mga politiko na patuloy na nanggagancho sa ating bayan, lalo na sa ating pondo. 9 billion po ang pera ng PhilHealth na hindi natin napakinabangan. Tanong ko lang po, saan pong lugar sa Manila matatagpuan ang UE, University of the East? Matatalino po kayo at alam niyo yan. Ibig po sabihin, dun po napunta yung 9 billion na pera sa PhilHealth, sa taong yun. Hindi po sa University of the East. <laughs> Kung saang lugar po, kung ano po ang pangalan ng lugar na yun, ay yun po ang nakapurdoy ng ating 9 billion funds sa PhilHealth. Ano po? Ang sakit isipin na sa bawat pagtakbo ng mga politikong ito, ang ginagamit na pondo ay ang ating iniakyat na pondo para sa ating sanang kapakanan. Ngayon, ano po ang matatawag natin sa mga tauhan ni Duterte, sa mga ka-line up ni Duterte? Siguro po alam niyo ang sagot kung ano ang matatawag natin sa mga ka-line up ni Duterte, ano po? Ngayon, kung ganyan po ang maituturing ang line up ni Duterte, ano naman po kaya ngayon ang matatawag sa line up ni Marcos? Pinatunayan kaya nila ng mga kawatan? Sapagkat kilala po ang lahat ng mga lumulustay ng pera. Nakaalyado lahat halos ni Marcos. At sa ngayon po, itong mga pogo na tila po dinaan na lang sa pananakot ng isang mayor na talaga namang napatunayan na ng gago sa ating bansa. Dinaan na lang sa pananakot ang mga senador na tumutuligsa. Kanino pong pera ang ginagamit din ng babaeng niya? Kanino pong pera din ang ginamit niyang si Alice Guo? Hindi po ba't pera din ng mamamayan? Pera din ng taga-Tarlac at ng mga nakukulimbat nila mula sa kanilang pogo? Yan pong mga tao na lumustay ng pera sa PhilHealth, no? Kapangalan po yan ng isang lugar sa Manila. Kaya po kayo na po ang bahala. Understood nyo na po yan. At kailangan po talaga sa pagkakataong ito na malapit na ang senatorial election, ilabas na po natin ang lahat ng baho nila para po malaman ng buong bayan at nang hindi na sila iboto kailanman. Ang dami po nila na talaga namang sa bawat line-up ng dalawang magkatunggali, ng dalawang magkalaban, ay nasa kanila pare-pareho ang mga kategorya ng kanilang mga kaalyado. Yan po, no? Kung merong mamamatay tao, merong magnanakaw. Yun po ang katotohanan. Salamat.